Nagtrending ang pagsuot ng aktres na si Andrea Brillantes ng bridal costume nang pumunta siya sa fan meet ng Korean actor na si Kim Soo Hyun. Viral nga ang litrato nito na pinost niya sa kanyang social media na naka all white na bridal costume. Ipinost nito ang kanyang patikim na mga preparasyon event. Kita sa mga post niya ang litrato kasama ang kanyang glam team na may caption na "Big Day Today." Habang kasunod nito ay litrato ng puting damit niya at kamay niya na may malaking bato ang singsing at doon nga pinost niya na ang oppa na bida sa Queen of Tears na si Kim Soo Hyun na may caption na "Hi Hubby." Hubby, tila napakalapit nga ng pwesto nito sa stage ng venue ng fan meet ng aktor dahil binabalik nito ang flying kiss ng actress. Kaya naman, lutang ang saya ni Andrea sa kanyang pagpunta noon. Makikita po sa litratong ipinost niya na naka-finger heart ang aktor. Kagaya niya. Kaya caption niya, "What a night, we love you." Hindi ito ang unang beses na nagtrending ang pagpunta niya sa concert o meet and greet. Maalalang gumawa rin ito ng eksena sa concert ng Blackpink kung saan ginawa niya ang proposal pero sa Starball Magical Prom noong mga panahong iyon para sa ex niyang si Ricci Rivero. Tinulungan pa siya ng isa sa mga miyembro nito na si Rose at sinabing, "Please go to prom with that girl." At hindi rin siya nagpakabog nang umattend siya sa The Eras Tour ni Taylor Swift, kung saan nagsuot naman siya ng kakaibang costume na fries at may bitbit na bag na burger. At may nauuso pa siyang sisiw na clip sa buhok. Kabog din ang suot niya sa pagpunta niya sa Coachella kung saan may litrato sila ng anak ni Ruffa Gutierrez na si Lorin. Kaya talagang binabantayan ng netizens ang galaw niya. Bongga!